Iki iki ingon ko, iki iki ingon ko. Iki ingon dito. Awa ni iro.
Ayo.
Ayo.
May buntag.
Palit ni. Na may isog kayo. Kami kay dili ay, gamay lang. Kar kanila na kanila sa luyo na ko may paka.
Siya na paaka ko eh kay. <laughs>
Ay, ay pagjagan. So, Bigot ha. I-vlog na pa ka. <laughs> Palit mig kuanay, muskula sa to, bus sa tingan? Sa tingan?
Bastulado, bastulado. Oo.
Baskulado nga asukar.
Oh.
Asukar.
Palit ni.
Ah, palit mig among among i, isagol sa
Oo. Amo sagol sa among niluyang.
nilo luyang no nga kuan kanang balangoy.
Ha?
Put puto nga balangoy oh.
Ah, balangoy. Balangoy nga kanang giusap bitaw.
Oh, muskulado, muskulado no.
Giusap. Hmm. Oh, baskulado.
Oh. Sa kadaghang tao dito sa balay, kami kami magsugo, kami sus, unsa man tao na eh.
Oh, kami may gisugo.
Kami magsugo ka.
Ang ang mga gwapo pa gisugo.
Oo, unsa. Ito siguro sila di mo sugot, sugot mo eh.
Ah.
Sugot na. Ato tadi tuloy ulit pa biyan to.
Mga duha ka oras siguro guys, maabot na mi.
Ha?
Duha ka oras?
Nara ba dito iro?
Ha? Ay kabala ka na iro.
Iro unsa pa unsa? Saan na to pagkuan sa iro?
In English na na nimo?
Ang iro?
Oh.
Kung nay iro, sample, kung nay iro, saan mo?
Ah, dog, dog.
Dog. Oh. Kung nay dog, saan mo?
Oh. Ah, iro, iro.
Ano, sa may dog iro.
Dog lagi apelyido na yung iro.
Sa na iro, daghan na iro. Wah. Magdakog bato eh.
Ay. Hadlok makagiro nga mura makagnawag iring.
Yawan iro. Yawan.
Kuyawan siya guys kay nako dagan iro.
Oh.
Ah, na. Di na sigbin.
Ah, nawala drone na na to. Ano?
Di na sigbin.
Oh, oh, oh.
Iring man guna.
Banggitan na ba ng iro diri?
Iring.
Ha?
Iring. Di na iro, iring na.
<laughs>
Hadlok siya.
Wah, oh. Kadaghan na.
Mo na tindahan.
Dili eh, layo pa kayo.
Oh.
Ito pa dito. Umot nung katultol ba ba kausap?
Maabot mga tag mo ako na na kanang lungsod.
Lungsod? Sa, lungsod na dito. Oh.
Daghang bitaw diri dito ay minute eh.
Daghan eh.
Kami lagi sa una lagi ang gilakta na mo sa una. Amo rin ito itong giliguan to. Oh, katong na mo na na di ba na na islang gamay?
Asa? Oh, kana dito ta napita.
Mana siya? Oh.
Sa kanang lugar dito?
Cute balas.
Cute ba? Oh, kay gamay ang balas din oh. Cute balas.
Cute balas.
Balas. Nay giganti siguro diri oh. Tanaw na ikon oh.
Tayo si Ganti.
Oh, ta giganti. Giganti diri dapita.
Di na tayo sa iring.
Dili. Oh, ay sig panglingi dudong ni tao. Kuyawam sa tanimo.
Basig na iro ba?
Ha? Ha mangga? Ano diri?
Padre pa dito no?
Oh, diri ta. Samta.
Asa man tage? Dire dire.
Dito dito tong.
Ha? Dire dire siguro siguro eh. Suway na to agi oh. Sig mo ni. Mo di balik ta sa agi. Lah, iladom ni kang Tag Raymond man di ka no?
Oh.
Tawa ra gud mo luyo Raymond.
Oh, pre mo na.
Raymond man di ka?
Pre mo na.
Atay.
Ikaw una tong.
Adi ko eh.
Ikaw una kay mahadlok ang iro si mo ha.
Ah.
Siya akong gipauna guys kay mahadlok ang iro siya kay
Mon man. Ay, may na may tao di oh.
oh.
May tao.
Sige.
Iki iki ingon ko, iki iki ingon ko. Ingon dito. Awa na iro.
Ayo.
Ayo.
May buntag.
Palit ni. Na may isog kayo. Kami kay dili ba may isog? <laughs> Na kay siya nga buskwado siya na, sukar buskwado.
Baskulado.
Oh?
Subado na.
Ha?
Naa.
Sa kami may sugong silin oy naunsa ni si. Wala may baligya na nay kuan nito.
Bilingan.
Tunga lang sa kilo.
Usaha na kilo eh.
Ha?
Tapi lang kilo.
Ah, usa lang kilo. Pila ng kilo?
Ano ito? one hundred.
Ang kilo? Ha?
Ano, usaha kilo.
Usa lang kilo? Oh.
Tunga gamay ka ng tunga yan balik-balik to.
Para sa puto.
Oh.
Oh, puto. Sa nga. Kami may nasuguan.
Puto milinghong.
Kadagang tao dito, kami rin nasuguan.
Ha?
Hmm. Salamat. Eh, kida na, bugata akong kida eh.
Ha?
Bugata akong kida.
Danlak man ka.
Ta, nana si Isog oh. Ay, gamay lang. Kar kanila na kanila sa luyo na ako may paka.
Siya pa ka ko eh kay.
Ay, ay pugjagan. Bigot ha. I-vlog na pa taga. <laughs> Buntag.